Sa parking area sa likod ng isang restaurant nagpark si Artemio. Anya, madalas mahaba ang pila ng mga sasakyang nagpa-park dito. Pero kanina, nakatsyempo itong makaparada.
Eh, natapos yung anak ko kasi nagkagagraduate niya.
Ay, congratulations
Hindi ko naipark doon sa Isilio kasi walang pagparkingan doon. Kaya naghanap ako ng parking lot. Naisipan ko may parking fee pala dito.
Iisa ang direksyon ng entrance at exit ng parking area. Pero simula sa February 1, iibahin na ang entrance at exit ng parking area. Ang dating pwesto kasi ng mga cut flower vendors, gagawin ng entrance habang paluluwangin naman ang exit.
Ang alam nila maganda dyan kasi doon nakakasagabal sa kwan niya. Sa daan ng imbis na luluwag yung daan doon na through yung daan doon sa harapan, meron papasok dito na nakapila. Kaya mas maganda ang dito na lang.
Isa kasi sa mga nakita ng pamahalaang lungsod sa mabigat na daloy ng trapiko ang build-up ng mga sasakyan na pumapasok at lumalabas sa Ganza Parking.
Dating entrance dito sa may Harrison Road area, nagko-cause kasi ng queuing and then nagko-cause ng traffic dun sa may Harrison Road. Kaya this proposal na ilipat yung entrance and then magiging exit na lang yung dating entrance doon. Just to lessen, yung simply to lessen lang na i-put things in order lang yung traffic flow natin. Although, malilipat nga lang sa dito sa Lake Drive, pinag-isipan, pinag-aralan naman nila yan bago nila i-implement.
Wala naman daw magbabago sa parking fee na naglalaro sa 35 pesos para sa 2 oras sa mga sasakyan at 10 piso naman para sa mga motorsiklo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.